Danyog kayo. Mana jud ta sa Dahilayan, both sa Dahilayan Adventure o katong Forest Park. Alright, kita-kita lang ta once maabot nami sa main highway. Padayon ta sa next destination. Maniud to sa ta. Arita sa Mr. and Mrs. Wok Eatery. Featured by Biyahe ni Drew. Arita diri maniud to mga parikoy before ta mo continue. It's already 1:43. Thank you. Asa ka na?
Shopee!
Nindot eh.
Ugay na kani.
Nihunong may kadali kay nagtaligsik niya. Karon nga nagkaputi na. Nihunong na sad mga parikoy.
Para magamit ato rin.
Alright, let's go. Morning Impasugong ah.
Huh?
Tribal capital of Bukidnon. Oh wow.
Ay lang ga, picture lang. Ah, ako lang picturean.
Pala. Woo. Kabog kayo. Maayong hapon mga parikoy. Paingon na ta sa communal ranch diri sa Bukidnon. Mao niyang agianan. Medyo danyog kay guwan man. Ug dili simento ang dalan. So, medyo challenging siya. So dili kayo taas ang among expectation sa communal ranch karon kay Today is May of 2024. A couple of months ago kay dihay grass fire diri sa communal ranch, so mo nang nalain ang itsura, no? So but anyway, atong aton gihapon ang taon nato, no? Kung unsa na ron ang communal ranch. Kita to ninyo mga parekoy. Danyog kayo. May gani no kay natay traction control. Munang na-prevent ang overskid. Murag moadto ta dito eh. Nakita ninyo mga parekoy ang mga nasunog nga bungtod. Nasa ato kilid, no? Sa left side nasunog ang mga bungtod. May ngapon. Okay, sir. So, mga parekoy, atong nabayran kay 190 pesos only. Entrance is 100, environmental fee 40, parking 50. So, 190 tanan. Ingon si Busing, may gani kuno karon na. Gauwan-uwan na. Oh, medyo nauli-ulian na ang mga bungtod agi sa grass fire. Taon na to ron. Welcome to Communal Ranch. Diri ra na sa Impasugong, Bukidnon. Ay, Impasugong? Impasugong. Okay. So, mga parekoy, clarify lang nako, 70 pesos per person. Unya, 50 pesos ang parking. Murag tuyok-tuyok mi sa kuan, no, mga bungtod dire. Nalagi murag sapa. Off-road man diay ni. Alright, naabot na jud ta dire sa communal ranch. Ili sa mi. Adto ta didto. Naay gamay nga lake nakita namo ganiya while agi sa kay mig motor paingon dire. Makita ninyo foggy siya sa luyo. Pero may ta maklaro sa drone, no.
Relaxing jud kay siya, mga parekoy. Ang tubig dire kay artificially ilang gibutangan og tubig, no. Makita ninyo naay hose didto nga ga provide og tubig aning mini lake dire sa ranch, no. Ito na to. Okay. Kita ninyo, mga parekoy. Alright. Naay mga bungtod sa luyo background. Sa ilo dili kayo maklaro karon tungod sa mga fog, no. Kay kauwan pa man. Sorry. Paingon na mag-close ang ranch. Dalion lang nato. Ay mga duha ka balay dire. Ambot unsa ni. Asa man? Lantawon lang nato unsay naa ni dire. Ingon dire, mga parekoy, this communal ranch is declared a provincial eco-tourism spot. Magbuliga, unsay magbuliga kuy? Mga parekoy, padong na mi uli niya, naabtan jud mig kusog kay nga uwan dito sa bus. Danyog kayo. Nya sige nag warning ang traction control. Lapuka.
Kapit.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things
Naabtan na pud ta sa kusog nga uwan diri sa Mindanao.
were a year
Pero chill ra, normal ra kay ni especially diri sa Bukidnon.
okay. I move on each and every day.
Our plan is to reach Davao City tonight. Mao gyud na ang target.
Back a year.
Pero murag ang panahon naa say kaugalingong plano para sa amoa.
I've changed for the better this time.
Pag-abot namo sa Malaybalay City sa may capital area, mas nikusog pa gyud ang bunok sa uwan.
I strive just to say I'm
Ug wala na mi choice kundi muhunong sa usa ka 7-Eleven para mosilong ug manihapon.
long time.
Unfortunately mga parekoy, wa nako na videohan paghuman kay we decided to rest for the night. Dili na safe mo dayon tungod sa kadelikado sa uwan.
As they were.
Safety first mga parekoy. Kita-kita ta sa next video.
Wow! Woo! Naabot na jud tag Davao.
Largest rosary in the world.